Shoutout tayo mga idol sa lahat nating mga member. Uh, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mga idol. Malaking bagay na po yan para sa ating channel. Uh, shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa mga nag-likes at sa mga nag-share. Uh, malaking tulong na din po yan para sa ating uh, channel para ma-recommend tayo ng YouTube. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, sa mga blind community, uh, at sa lahat ng mga silent listener sa ating channel. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Hindi makapaniwala itong si Pangkil na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na siyang nahuli ng binatilyong aswang kung saan nasaktan niya ito ng sobra kanina. Biglang nabaliktad ang kanilang sitwasyon. Ngayon, wala na siyang magagawa pa. Naipasok na nitong si Nonoy ang mga malalakas na mga usal na pumasok na sa kanyang buong katawan at buong sistema at nagawang mawasak ang kanyang buong sistema ng kanyang katawan. Tanging sigaw na lamang ang namutawi galing sa bibig nitong si Pangkil at wala na siyang magagawa pa ngayon kundi tanggapin ang kanyang mapait na katapusan at kamatayan. Wikang muli nitong si Nonoy. Masyado kang pabaya, masyado kang kampante, at malaki ang tiwala mo sa iyong sarili. Pasensyahan na tayo. Ngayon, inaamin ko, kakaiba nga ang lakas mong tangan at kamuntikan mo na akong madali kanina. Ngunit mas mananaig pa rin ang mga katulad ko na hindi ginagamit ang kahambugan sa labanan. Tutuluyan na kita ngayon. Ipapadala na kita ngayon doon sa impyerno. Pagsisihan ninyo ang ginawa ninyong kasamaan dito sa bayan ng Bintangan. At habang mahina pa ang katawan nitong si Pangkil, agad nang itinarak na nitong si Nonoy ng makailang bises ang kanyang mga matatalas na mga kuko sa dibdib nitong si Pangkil.
Nagpabaon din ng mga malalakas na mga usal itong si Nonoy para matablan niya at mabutas ang malabakal na katawan ng antingerong anak ni Kapitan Tiboy. Hanggang sa tuluyan ng naabot nitong si Nonoy ang puso ng anak ni Kapitan Tiboy. Tuluyang nahawakan na ito ng binatilyong aswang at agad na winasak ito at pinisak ni Nonoy ng makailang bisis. Napangasab na lamang ng isang bisis itong si Pangkil at napaigik bago ito tuluyan na bumagsak sa lupa at namatay. Patuloy pa rin na nagdurugo ang labi nitong si Nonoy. Putok pa rin ang kanyang labi at ramdam pa rin niya ang sakit ng kanyang panga. At dahil napagtanto na niyang napatay na niya itong si Pangkil, agad na itong nagpalundag-lundag at tumakbo itong si Nonoy papunta doon sa kinaroroonan nila ni Abu at Akiko para gamutin na rin ang kanyang mga natamong mga pinsala sa kanyang buong katawan, lalo na sa kanyang mukha. Agad naman nawika nitong si Akiko nang makita ang pinsalang natamo nitong si Nonoy sa mukha. Sa mga sandaling iyon kasi bumubuti na ang kalagayan nitong si Akiko. Hindi pa man bumalik ang kanyang buong lakas, ngunit kaya na ng batang paslit na makapanggamot. Kuya Nonoy, sumandal ka muna doon sa batuhan. Ako na ang bahalang manggamot sa mga natamo mong pinsala. Nakakabilib ang ginawa mo doon sa ating kalabang antingero. Kakaiba ang lakas ng isang iyon at sobrang nakakagulat ang kanyang kakayahan. Ngunit sa kabila ng lahat na iyon, natatalo mo pa rin ito, Kuya Nonoy. Ngumiti lamang itong si Nonoy dahil sa mga sandaling iyon, hindi na ito makapagsalita pa. Wika din agad itong si Abo. Kuya Nonoy, Akiko, kailangan kong tumulong doon sa nagaganap na bakbakan. Hindi pa rin maaaring magpapakampante at magpabaya. Kailangan na mapatay na agad natin ang lahat ng mga kalaban at wala nang masasaktan pa sa ating mga kasamahan. Matapos lamang na masabi iyon nitong si Abo, agad na itong umarangkada ng takbo pabalik doon sa patuloy na naglalaban na grupo nila ni Arid, doon sa grupo ng mga kasamahan naman ni Pangkil at Uste. Ngunit nang makita ng mga antingerong kalaban na natumba at hindi na gumagalaw ang kanilang isang pinuno na si Pangkil, sobrang nagalit ang mga ito at nagsisigaw na. Pati pa nga itong si Uste, galit na galit ito na umaangil at umaalulong nang makita ang kalagayan ng kanyang kapatid doon sa unahan.
Dahil sa kanilang naramdaman na bugso ng damdamin, walang pakialam na ang mga ito sa kanilang depensa. Umaatake ang mga ito na puno ng galit at hinagpis. Kabaliktaran naman ang nararamdaman nila ni Arid, Toto at Buno nang makita nilang namatay na ang isa sa mga kinatatakutan nilang kalaban. Lalong nagiging determinado ang mga ito na mapatay ang mga kalaban nila ngayon at nagbigay iyon ng lakas loob sa kanila. Lalong nabigyan ng moral ang mga ito na makipaglaban at patayin ang lahat na grupo nitong si Kapitan Tiboy. Wika nitong si Toto. Sa wakas, Arid, mukhang mananalo na tayo sa labanan na ito. Kailangan natin na samantalahin ang kanilang naramdaman at ang pagkabukas ng kanilang depensa. Buno, tapusin mo na ang isang iyan. Kailangan na mapatay natin agad ang mga ito. Sa mga pagkakataon kasi na iyon, patuloy pa rin na naglalaban sina Buno at itong si Uste. Ginagamit na nitong si Buno ang kanyang mga kawayan, ngunit talagang kakaiba din ang lakas nitong si Uste at lakas ng pakiramdam na agad na maiwasan ang mga humahagibis na mga kawayan nitong si Buno. At kakaiba din ang tangan na lakas ng usal nito na agad na mawasak ang mga ito. Wika nitong si Buno at sagot nito doon kay Toto. Ako na ang bahala, Kuya Toto. Papatayin ko ngayon ang isang ito. Nang marinig iyon ng anak ni Kapitan Tiboy, napatawa naman itong si Uste at wikang sagot nito doon kay Buno. Talaga ba, bata? Hindi mo nga ako kayang patamaan ng iyong mga kawayan. Papatayin mo pa ako. Paano mo gagawin ang mga bagay na iyan? Humanda ka, dahil ikaw ang tatapusin ko. Ipaghiganti ko ang kamatayan ng aking kapatid. Pagkatapos sinundan iyon ng malakas na pag-alulong nitong si Uste. Sagot naman nitong si Buno. Hindi na kailangan na gamitin ko pa ang aking mga karunungan pagdating sa mga kawayan sa pagtapos sa iyo, demonyo. Sapat na ang aking tanga na lakas para ipadala kita sa impyerno. Hindi na sumagot pa ang anak nitong si Kapitan Tiboy. Bigla na lamang itong umatungal ng napakalakas. Pagkatapos muling nagpakawala ng mga mabilisan na mga pag-atake itong si Uste habang umaangil. Sinugod nito ng sunod-sunod ang batang si Buno. Samantalang itong si Buno, nakapagpasya na ito ngayon na hindi na muna gamitin ang kanyang karunungan pagdating sa mga kawayan. Wala kasing silbi ang kanyang mga kawayan doon sa kalabang litob dahil bukod sa napakabilis din ang kilos nito, malakas din ang mga karunungan pagdating sa mga usal na pangbasag.
Ngunit ngayon, nakikitaan na at batid na nitong si Buno ang kahinaan ng kanyang kalaban at batid niyang kaya niya itong mapabagsak at mapatumba gamit lamang ang kanyang suntok. Mahirapan siya kung gagamitin niya ang kanyang mga usal sa kawayan dahil madaling mawasak lamang ito ni Uste sa pamamagitan ng kakaibang bilis nito at lakas din pagdating sa mga aspitong usal. Habang umaatake naman itong si Uste, napansin itong si Buno na bumuka-buka ang bibig ng nilalang na pakiwari ng bata. Nagbato na naman ito ng mga orasyon. Ngunit hindi tinamaan ng mga usal itong si Buno ng basta-basta at hindi ito basta-basta natatablan at may naisip na siyang paraan dahil wala pang kaalam-alam ang kanyang kalaban at kaharap ngayon na hindi siya madaling matatablan ng mga usal. Susubukan niyang isahan ito at magkunwaring tinamaan at tinablan pa rin siya ng mga usal ng kanyang kalaban. Saka na lamang siya gagawa ng paraan para makapagpakawala ng mga malalakas na mga suntok. Batid din ngayon itong si Buno na mas ramdam ngayon ng kanyang kalaban ang galit na maaring dahilan para hindi masyadong mapagtuunan ito ng pansin ang kanyang depensa. Ilang sandali pa, nakita niyang umindak na sa lupa itong si Uste at sinasabayan ng mabilis na pag-atake. Dito na nagkunwaring tinamaan ng mga usal itong si Buno. Napapaluhod ito at napatukod ang kanyang isang kamay doon sa lupa. Ngunit ang katotohanan, kumuha na ito ng buwelo. At ilang sandali nga, nang lumundag na itong si Uste, papunta sa kanya at papaatake na sa kanya habang umaangil agad na nakakuyom na ang kamao ng bata at nakahanda na itong magbitiw ng malalakas na mga suntok. At nang tuluyan na itong makalapit sa kanya, agad na nagpakawala naman itong si Uste ng mga malalakas na mga pagkalmot. Ngunit biglang nawala itong si Buno sa kinaroroonan nito na labis na ikinagulat at ikinawindang ng isipan nitong si Uste. At pagkatapos biglang sumulpot na lamang ang bata doon sa uluhan ng kanyang kalabang litob at agad na nagpakawala ng sapak itong si Buno. Malulutong na sapak ang pinakawala ng bata na agara naman na naisangga nitong si Uste ang kanyang mga braso. Ngunit gayon paman, sa mga pagkakataon na ito, ramdam pa rin itong si Uste ang sakit at pagkayanig ng kanyang buong katawan kahit na nagawa niyang maisangga ang kanyang mga braso sa ginawang sapak na iyon ng kalabang bata. Agad itong napapatras at napapamura. Ngayon, Batid na nitong si Uste na nagtatangan din ang batang kanyang kalaban ng kakaibang kalakasan bukod sa kakayahan nito pagdating sa mga usal ng kawayan. Muling nawala naman itong si Buno doon sa harapan nitong si Uste at pagkatapos muling sumulpot sa gilid ng halimaw na litob at agad na nagpakawala ng mga pagsapak itong si Buno. Agad naman nagumanti ng mga pagkalmot itong si Uste. Palibhasa mas mahaba ang kanyang mga bisig at braso. Agad na naabot ito ang bata. Ngunit ginamit din ito ni Buno para makalamang doon sa kanyang kalaban. Ginamit ng bata ang kakaibang haba ng braso ng kanyang kalaban. Agad na naiwasan itong si Buno ang ginawang pagkalmot nitong si Uste at pagkatapos agad na yumuko ang bata sa ginawa nitong si Buno. At sa bilis ng ginawa ng bata, bago pa makatras itong si Uste, humahagibis na ang suntok nitong si Buno. Nasapul ito sa may tagiliran at ramdam talaga ngayon nitong si Uste ang paglagabog ng kanyang gilid at ang kakaibang sakit na para siyang masusuka. Agad naman nagumanti itong si Uste ng mga pagsapak at pagkalmot at sinubukan itong muling maglatag ng mga usal. Pakiramdam kasi nitong si Uste, kahit na tinamaan ng usal itong si Buno, maaring agaran itong nakabawi ng wisyo o maaring mabilis lamang itong naglatag ng mga pambasag ng mga orasyon. Kaya gano'n na lamang kabilis na nakabawi ito ng wisyo at nakapagpakawala ng mga pagsapak sa kanya. Kaya ngayon, binabalak nitong si Uste na muling maglatag ng mga malalakas na mga usal na pamako at mga tigalbo. Balak niyang muling hulihin itong si Buno sa pamamagitan ng mga orasyon. Kapag tamaan niya ng paglatag ng mga tigalbo ang bata, sundan niya agad ito ng mga pag-atake at patayin agad bago pa ito makagawa ng mga pangwasak at mga pangbasag ng mga usal. At makalipas lamang ang ilang mga segundo, iyon nga ang ginawa nitong si Uste. Hanggang sa mga sandaling ito kasi hindi pa rin mabatid nitong si Uste na hindi tinatablan ng mga usal itong si Buno. Nagulat pa nga itong si Buno nang makitang muling bumuka-buka ang bibig ng kalabang ditob na sa pakiwari nitong si Buno. Maaring muling naglatag na naman ito ng mga usal. Kaya agad na naisip nitong si Buno na muling magkunwari para tuluyan ng mapatay ang kalaban na halimaw. Napapangiti na ngayon itong si Buno dahil batid niyang matatapos na ngayon ang kanyang kalaban.
Ilang sandali pa, biglang lumundag na itong si Uste papunta kay Buno habang inilatag na nito ang kanyang mga usal na tigalbo. At habang umaatake ang anak nitong si Kapitan Tiboy, panay din ang ginawang pagbuka-buka ng bibig nito. Dito na agad na nagkunwaring tinamaan ng mga usal itong si Buno para muling mapaniwala ang kanyang kalaban na tinamaan talaga siya ng mga tigalbong ginawa nito at mahuli na niya ito at mapatay. Dahil nga sa naramdamang galit nitong si Uste, hindi na nito pinagtuunan ng pansin ang kanyang depensa at hindi napapansin ang mga bagay na maaring mangyayari sa kanyang mga galawan at pag-iisip ngayon. Naisip lamang ngayon itong si Uste ay ang mapatay na ang batang si Buno at ang mga kasama nito bilang paghiganti sa kamatayan ng kanyang mga kasamahan, lalong-lalo na sa kanyang kapatid na si Pangkil. Lalong nagpupuyos ang kagustuhan naman ito nang makitang biglang napatigil sa pagkilos itong si Buno. Inaasahan at inaakala talaga nitong si Uste na tinamaan niyang muli ang bata ng mga usal na mga tigalbo at pamako. Umaangil pa nga ito at sumisigaw ng malakas habang papaatake doon sa bata at pagkatapos agad na sinagpang na itong si Buno ng mga pagkalmot. Ngunit laking gulat na naman ito nang biglang mawala itong si Buno sa kinatatayuan ng bata at sa mga pagkakataon na ito, nandoon na sa itaas ng iri itong si Buno, doon sa uluhan nitong si Uste, at agad na nagpakawala ng pagsapak ang bata na punteriya ngayon ang ulo ng halimaw na nilalang. Bago pa makaiwas itong si Uste, nasapul na ito ni Buno at gulat na gulat pa rin ang anak nitong si Kapitan Tiboy. Hindi ito makapaniwala na ganon kabilis lamang na nakabawi ng wisyo ang kanyang kalaban na bata na wala pang dalawang segundo, agad na itong nakakilos ng normal. Kita kasi niyang napahinto itong si Buno sa pagkilos kanina, kaya tiyak niyang tinamaan niya ito ng mga usal na pamako at tigalbo. Sa bunbunan ang tama nitong si Uste ng mga suntok nitong si Buno na agad na naramdaman nito ang pagkayanig ng buo nitong katawan at pagkahilo, at pagkatapos agad na napayuko itong si Uste at naitukod ang kanyang dalawang mga braso doon sa lupa. Hindi na din hinayaan pa nitong si Buno na makawala ang nilalang sa kanya at makabawi pa ito ng wisyo. Sunod-sunod na ang ginawang pagbayo at pagsapak ng bata doon sa ulo ng kalabang halimaw.
Nakita naman agad iyon ng asawa nitong si Uste at nababatid ng asawa nito na dihado na ang kanyang asawa kalaban ang bata. Kaya agad na umarangkada naman ito ng takbo para tulungan ang kanyang asawang si Uste. Ngunit bago pa ito tuluyan na makalapit doon kay Buno, biglang humarang naman itong si Arid sa babaeng litob at agad na nagpakawala ng mga pagpana. Wika agad nitong si Arid. At saan ka naman papunta? Hindi ko hahayaan na matulungan mo ang isang iyon. Ako ang harapin mo ngayon. Ngunit walang pakialam ang babaeng litob kay Arid dahil ang punteriya nito at pakay ay matulungan ang kanyang asawa na sa mga pagkakataon na iyon napapaluhod na sa lupa at patuloy na pinagsasapak ni Buno ang buong katawan. Naglabasan na ang mga dugo galing sa tainga nitong si Uste, ilong at bibig dahil sa tindi ng pinsalang natamo. Umigpaw naman ang babaeng litob ng napakataas sa ere para tuluyang makalusot kay Arid. Rinig din nila ang pag-angil at pagngasab ng nilalang na parang galit na galit at gustong matulungan talaga agad ang asawa nitong si Uste na pinagsasapak pa rin ni Buno. Ngunit habang nasa ere ang nilalang, biglang sumulpot naman itong si Abo at hinarang ito ng mga pag-atake. Hindi na pinayagan at hinayaan nila ni Arid at Abo na matulungan itong si Uste at makalapit ang kanyang asawa doon sa pinangyarihan ng bakbakan. Samantalang itong si Buno, wika naman ng bata doon sa kanyang kalaban na sa mga pagkakataon na iyon muling napapaluhod at lupaypay na ang ulo. Hindi na din ito makapagsalita. Hinding-hindi mananalo ang mga katulad ninyong demonyo kontra sa kabutihan. Ngayon, tatapusin na kita, demonyo, at ipapadala na kita doon sa kaharian ninyong impyerno. Tulad ng aking sinasabi kanina sa iyo, papatayin kita at ipapadala kita ngayon doon kay Satanas. At pagkatapos ng pagkawikang iyon, muling nagpakawala itong si Buno ng isang sapak na galing sa ibaba na pinatama naman ng bata doon sa liig ng nilalang na litob. Nang tamaan ni Buno ang liig nitong si Uste, narinig pa nga ng bata ang paglagutok ng buto nito sa liig na parang may mga nadurog na mga buto.
Matapos ang pagkatamang iyon, isang mahinang pagngasab ang lumabas galing sa bibig nitong si Uste at bumulwak agad ang maraming mga dugo. Pagkatapos tuluyan na itong natumba sa lupa at hindi na ito gumagalaw pa. Ngunit itong si Buno, pinabaunan pa ito ng bata ng dalawang magkakasunod na mga sapak na tumama naman sa ulo ng nilalang na nagiging dahilan sa tuluyan nitong pagkamatay. Samantalang ang asawa naman nitong si Uste, dahil sa kanyang natunghayan na pagkamatay nitong si Uste, bigla itong nagwawala at wala na itong pakialam sa mga ginawang pag-atake nila ni Abu at Arid at hindi na din ito napagtuunan ng pansin ang kanyang depensa. Kaya mabilis lamang na nakakapit itong si Abu sa likod ng kalabang litob at pagkatapos ibinagsak na ito ng bata sa lupa. Pagkatapos na bumagsak ang mga ito, mabilis na pinagkakalmot nitong si Abo ang likurang bahagi ng kalabang litob, samantalang itong si Arid agad na hinarang ang ibang mga antingero na mga kasamahan nitong si Pangkil na balak sanang tulungan ang asawa nitong si Uste. Pinagpapana ang mga ito ni Arid, kaya agad na napatigil ang mga ito at walang magagawa kundi harapin itong si Arid. Samantalang itong si Abo, inaakala talaga ng bata na mapapatay na niya ang halimaw na iyon. Ngunit biglang nakahulagpos pa rin ito at nahawakan sa paa itong si Abo. At pagkatapos binitbit na ito ng halimaw habang nagpalundag-lundag. Ngunit habang papausad ang mga ito papunta doon sa mga batuhan, nagawa nitong si Abo na makaindayog sa ere na nagiging dahilan para makawala ito sa pagkakahawak ng kalabang litob at pagkatapos kumapit itong si Abo sa likuran ng kanyang kalaban. At wala nang inaaksayang sandali pa itong si Abo, gamit ang kanyang mga matutulis na mga kuko, itinatarak ito ng bata ng makailang bisis doon sa likod at liig ng kalabang nilalang. Dito na napapaigik ang kalabang litob. Bumagsak ang mga ito doon sa batuhan. Ngunit itong si Abo patuloy pa rin na itinatarak niya ang kanyang mga matutulis na mga kuko doon sa katawan ng kalabang litob. Makailang bisis at paulit-ulit na nagiging sanhi para tuluyang mapatay ng bata ang asawa nitong si Uste. Samantalang si Nunoy naman, matapos na magamot nitong si Akiko ang kanyang mga sugat, kumilos na din ang dalawa. Itong si Akiko, bumalik na din ang kanyang dating lakas sa mga pagkakataon na iyon, kaya agad na tumulong na din ang mga ito sa pagharap doon sa mga natitirang mga antingero na mga kasamahan nitong si Pangkil.
Nakakabilib din ang determinasyon nitong si Nonoy na kahit hindi pa lubusang gumaling ang kanyang pinsala sa panga, ngunit pakiwari nitong si Nonoy, kaya pa niyang kumilos at makipaglaban, tumulong pa rin ito doon sa nagaganap na bakbakan. Ngunit sa mga sandaling iyon, kitang-kita na kung sino ang nakakalamang at kung sino ang mananalo sa nagaganap na bakbakan. Bukod sa kakaunti na lamang ang natitirang mga kalaban, mas marami na sila ngayon dahil napapatay na ang karamihan doon sa grupo nila ni Pangkil. Apat na lamang na mga antingero ang natitirang lumalaban, samantalang dalawa naman sa mga ito ang mayroong malulubhang pinsala at sa mga pagkakataon na iyon nakasanda na lamang doon sa mga malaking puno ng kahoy. Samantalang doon naman sa bukirin ng bintangan, doon sa may minahan, patuloy pa rin ang nagaganap na bakbakan doon ng dalawang mga grupo. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, sina Botyok na lamang at Nanay Candida ang mayroong kanya-kanyang mga kalaban. Dahil tuluyang napatay na nila ni Duroy at Mako ang mga antingirong kasamahan nitong si Kapitan Tiboy. Ngunit ang dalawa, mayroong malulubhang tama at sugat ang mga ito sa kanilang mga katawan. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, nanatiling nakahiga na lamang ang mga ito.